Ito guys, share ko lang habang bumabaybay pala ako sa isang subdivision kasi bumaya ako ng angkas, may napansin ako na isang bagay kaya pinulot ko, akala ko kung ano, kaya ang bilis ko siyang pinulot, di ko na pinansin kung ano yung napulot kong bagay. Tapos nung nakapunta na pala ako sa kalsada, saka ko napansin, yung napulot ko pala, ano, underwear ng pambabae. So nahiya ako na itapon siya sa kalsada kasi marami sasakyan, maraming makakita sa akin, kaya naghanap akong basurahan. Akala ko naka-jackpot na ako, yun pala. Jackpot nga. <laughs> So shout out sa nakaiwan nito, sa nagpa-laundry, nalaglag yung panty nyo. Ayan oh, kulay pink pa oh. Kaya ang ginawa ko na lang sa underwear ay nilagay ko na lang sa basurahan para kung sakali in case na ano, safe naman siyang mailagay kaysa naman ihagis ko lang dyan sa kalsada, nakakahiya sa mga nakikita.